Hello, mga ka-farmers! Good morning! Welcome back to my YouTube channel. So ngayong araw na to ay pag-usapan naman po natin yung katanungan na ano ang itinuturok na pampalandi sa babaeng baboy. No? So ito po ay isang injectable at ito po ay isang panghuli na pong solusyon sa mga inahin na hindi maglalandi. No? Before kayo magbigay ng ganitong injection or pampalandi sa baboy, yung nabigyan nyo na po yung ginagawa nyo na yung mga basic na pampalandi. Ang dami ng estrogen na dumadaloy sa dugo ng isang babaeng baboy ang nagpapalandi, no? So, ang sangkap na ito ay ginagawa sa ovaryo na sasang-ayon sa kalagayan na tinatawag nating estrus cycle. Pag dumami na ang antas ng estrogen sa dugo, ang baboy ay nagpapakita ng mga palatandaan ng paglalandi, no? So, kapag mabigyan na natin ng pampalandi or mabigyan natin ng injection yung may sangkap ng estrogen, ay pagdating ng 3 to 4 days ay magpapakita na po ng paglalandi ang inahing baboy. So, alam niyo po, mga ka-farmers, ang isa pong dahilan na bakit hindi naglalandi ang ating babaeng baboy ay yung mababa ang kanyang antas ng estrogen na dumadaloy sa kanyang dugo, no? So, ang gagawin lang, kung hindi pa natin alam kung ano talaga ang itinuturok, o hindi ko mapapakita na pas ano po sa, hindi ko na maipapakita sa inyo kung ano ang tinuturok ko ngayon kasi natapos ko na po. Ginagawa ko po yung pagtuturok habang siya ay kumakain para hindi ako makagat, no? So, ang tinuturok ko po ay isang Ganodin 250, no? So, ipapakita ko po sa screen. Mabibili niyo po kahit saan na Agrivet. Kapag ang baboy ay, or kapag ang inahang baboy ay matuturukan na sa ating Ganodin 250 o yung may sangkap na estrogen, ito ay maaaring maglalandi na. Ngunit, hindi tiyak na ang paglalanding ito ay sabayan sa pangingitlog, yaong tinatawag nating ovulation. So, kung magtuturok na po tayo, ay depende na po sa inyo kung saan nyo kampante, no? So, para po sa akin, yung ginagawa ko ay dito po ako magtuturok dito. Dito sa kanyang liig. No? At pwede naman dito kung medyo matakot kayo. Pero sa akin po, ang ginagawa ko po, tinuturukan ko habang siya ay kumakain. No? So, yun lang po ang aking video at kailangan maging maingat sa paggamit ng anumang pagturok upang maglandi ang alagang baboy, no? So, ito po, at take note po, ito ay ginagamit lamang Bilang panghuling pamamaraan sa mga inahing hindi naglalandi. Ginagamit din ito ng mga may karanasan sa ana upang ang mga inahin ay sabay-sabay na magsipaglandian, lalo na kung gagamit ng artificial insemination. So, yun lang po. And thank you for watching. And before I end this video, shout out po kay John Carlo Galyugo Rapira from Butuan City. So, thank you for watching!